Ma'am, pwede mo pakilala ka muna?
Ah, hi guys, I'm Boss Yang.
Boss Yang.
Yes.
Ma'am, may tanong ako, ma'am, ah.
Ano yun?
Ang tanong ko, anong motor ang gustong gusto sa kailang mga babae?
Ah, syempre sports bike, ah, Kawasaki Ninja.
Bakit?
Ah, para nakaakap ng mahigpit.
Ah, <laughs> naka-ninja ka ba?
<laughs> Ah, naka-ninja ako, yan.
Ah, okay. Anong name mo, ma'am?
Kikay zero forty.
Ay, Kikay, ang reyna ng Marilaque, tama?
Ala, hindi. <laughs>
<laughs> Ma'am, may tanong ako, ma'am, okay lang.
Yes po. Ano po yun?
Ang tanong ko, anong motor ang gustong gusto sakyan ng mga babae?
Ako, gusto ko Ducati.
Bakit Ducati?
Siyempre, alam mo yun, walang yumayakap sa akin. So, gusto ko may niyayakap ako.
Ay, oh. So alam niyo sa mga naka-Ducati dyan, ha?
Yes, kung gusto niyo ng kayakap si Kikay. Char! <laughs> Char!
Pwede magpakilala ka muna?
Ah, hi, I'm Kumiko Chu.
Ayun. Ano, anong name mo ulit?
Kumiko Chu.
Ayun, Kumiko Chu. Ah, Chinese o Korean?
Korean. Char.
<laughs> Koreana si ma'am. Ma'am, may tanong lang ako. Okay, okay lang. Anong motor ang gustong gusto sakyan ng mga babae?
Ah, para sa akin, Z X four R R.
Z X four R R? Bakit?
Kasi yun yung motor ko. Tsaka doon ako sanay gamitin.
Oh, nagbaba, na, nagbabanking ka ba?
Oo, mas, mas ano, mas okay sa akin. E-banking.
Oh, galing. Magaling magbanking si ma'am. Okay. Ma'am, thank you ah. Thank you.